What's up, what's up mga boss, Ralph Vlog here. Pag nakita mo sa daan, tayo mag-appear.
So yan na mga boss, may nanagkat sa amin pumunta sa Zambales. Siyempre tutugi ako, ano, sayang kaya yun.
Wow.
Tingnan nyo naman yung susulod ko. Ayan mga boss, nakasakyan na kami, no. Kasama ko na pala yung nanagkat sa amin. Ayan mga kapatid natin Aita. Sila pala yung nanagkat sa amin. Sa di nyo na naitatanong mga boss, sa kanila pala yung sasakyan namin, no.
Wow.
O diba, kayaman nila, no.
Wow.
So dito na kami pala sa N L E X. Ayan. So dito na kami sa Dinalupihan. So hindi ko napansin, dito na kami kagad sa Subic mga boss. At nakakita kami na view deck mga boss.
Wow.
So ayan, tinatawag to ng view deck kasi may view daw dito sa deck. Ayan o, nakasulat. At tinuro niya pa nga yung welcome to Barangay Cawag View Deck. At eto na nga no mga boss, nandito na tayo sa Pinaglabanan River. So tinatawag pala tong Pinaglabanan River mga boss. So ayan, tignan nyo naman yung ilog boss, sobrang linaw niya.
Wow.
O diba mga boss, kalinaw na yung tubig, no? Tapos napangkasanting yung view dito, lawen niya. O diba, kaganda ng mga bundok dito, no? At syempre mga boss, nakipagkwentuhan muna ako sa mga kapatid natin Aita. At syempre may bigla akong natanong sa kanila.
Paano nyo pinaglaban yung ano na to, ilog?
Simple lang.
Anong ginamit niyong dahas para ipaglaban nyo to?
Yan, mga bato. Mga parang naman pwede mong gamitin dito.
Yun no, ganda na sagot niya no. Ganun pala ita, buti na lang sumambot sila. Kaya pala tinawag na Pinaglabanan River. Ayan, busy-busy ang mga kapatid natin sa pagluluto ng tanghalian namin. So yan no, habang nag-iistoryahan kami, biglang umuran. At syempre, nandilo na ako no, baka mabasa pa ako sa ulan eh. Lawen nyo naman siya, kasaya niya no. Bala mo bolang siya, sumisisid pa siya oh. Ay rugo, oh. Yung mga kasama ko ngayon pa lang sila mandilo kasi daw di na mumuran, di na daw sila mababasa sa uran eh. Yun ang sabi nila mga boss. At kayabe pala namin si Norman King. Mga family niya yung kayabe namin.
Wow.
Siya pala yung nagda-drive namin kanina. At kung natatandaan niyo siya, siya yung nag-graduate noong sa U P mga boss.
Bihirang graduation rites ang naganap sa U P Manila noong Hunyo twenty-one. Nakabahag kasi ang isa sa mga umakyat sa stage para tumanggap ng diploma. Siya, si Norman King, ang kauna-unahang Aita na nakapagtapos sa U P Manila sa kursong Bachelor of Arts in Sciences.
So habang bising-busy siya sa pag-ayos ng dinner namin at, at habang naghihintay maluto yon, nandidilo pa ang mga kasama ko.
Nice.
O ayan mga boss, kainan na. Ay orugo, karanop da. Meranop latang lalangoy din tao. At ayan naman yung mga tudturan namin. Nakatent kami, panibagong experience ba mga boss?
Nice.
Ayan, all goods mga boss. At kakain na rin ako at makikigulo na dito. So ayan na nga na mga boss, habang natutudtod kami, biglang may nangyaring hindi namin inaasahan.
Oh my God!
Yun ay biglang umulan.
All, all goods.
All good.
Ngayon ulan guys. So, ang oras ngayon ay alas dos. Kaka alas dos lang. Dol, pakikaya dol. All goods.
At ayan na nga no, buti naman tumuknang na yung ulan, buti na lang di na lumakas. At nagkayayaan na nga kami no.
Dol, mag-jogging.
Ay, kaya ayo rin sa ito. Nandito na kayo. Melasing, melasing idol ko yan. Masing.
Alasing mo na, dol.
So hindi rin makatudtod yung kayabe namin bata mga boss dahil sa uran. Gising na, buksan ang iyong mga mata, gising na. Ang ingay mo naman, Duro. Ginigege mo pa mo, no? Alam mo naman napuyat ako nabengi sa uran. Nasigla ka pa dyan. Ayan, at nagising na nga kami, no? Buti na lang di sumikan yung uran talaga kagabi. Kundi, kawawa kami talaga. Kaya yan, napanyaman yung tudtod namin, all goods. Yun, no? At nagluluto na nga sila para sa breakfast namin, mga boss. At habang nagluluto sila, ako naman pakape-kape mo keng lele ilog habang nag-iisip ng mga pangarap ko. Sana atin naisip. At katapos ko naman nag-isip, nandilo na ako kasi nalisangan ako sa kape. Nagtanggal ya pa mong damit, kala mo ang laki ng katawan. At naramdaman ko na nga yung danop. Di pa kasi ako nag-almusal kaya umahon na ako, mga boss. You know, pagdating ko pin dito, nag-aayos na sila para kumain. Tingnan nyo naman yung mga kakainin namin, oh. Diba? Nakanyaman, oh. Wow! At siyempre, bago kumain, kailangan muna mag-pray para magpasalamat tayo. At katapos nga magpasalamat, siyempre, kainan na ang hinihintay. Ayun, nagmamadali ya pa mo, oh. Natatakot siyang kagisangan nasi. Tindi mo, no, boy. Samol pa mo siya ng samol, laklak, no? Hindi niya tatatagan yung mga kayabe niya. Nakatas pa mo yung bitis.
All good si Daud! <laughs> Ay, dadaanan namin mga boss. Pauwi na kami.
Solid ang view dito, mga boss!
Sa wakas, nakalibot na naman. Nakalibot at panibagong experience na walang gastos. Sulit na sulit ang pag-absent sa work. Di ko akalain na ganito ang makikita at ma-experience ko dito. Nag-absent na ako kahit isang araw lang, mga boss. Kasi di ko alam kung may maglilibre pa sa susunod at kung malakas pa ako o buhay pa ako, di ba? Kaya kayo, mga boss, huwag ninyong palampasin kung may nagyaya sa inyo. Lalo na kung libre lang naman. Sayang naman kasi, kasi di natin alam kung may manglilibre pa o ang mangyayari bukas. Kaya i-enjoy mo lang ang sarili mo kahit may work ka pa o busy ka sa ibang bagay. Huwag kang manghinayang sa isang araw na pag-absent mo. Mababawi mo pa naman yun eh sa susunod na araw. Pero yung experience na mararanasan mo o saya, di mo na mabawi yun. Huwag mong ipagdamot sa sarili mo ang kapayapaan o kasiyahan dahil di natin alam kung hanggang kailan ba tayo mabubuhay.